Magandang oras, mga kaibigan. Ngayon, nandito ako naga nagbubunot ng damo dito sa likod ng aming bahay. Kasi dito sa bukid, walang problema dito pag umulan.
Nagtatabas?
Walang problema na baha. Ang problema dito pag malakas ang ulan, mga, mga kaibigan, ang mga damo dito, mabilis na kumakapal ang damo. Kaya kailangan na mabilis rin ang paglilinis, pagtatabas sa mga damo. Kagaya nito, mga isang linggo lang, ganito agad kakapal ang damo kapag laging umuulan araw-araw. Pero sa mga kaibigan, mabuti yung umuulan kaysa hindi. Kasi kapag umuulan, may malaking pakinabang. Di na kailangan magdilig sa mga halaman na, na mga tanim. Ang disadvantage lang, ang mga damo mabilis magkapal. So, kailangan pala ng sipag sa buhay para hindi maging masukal itong ating mga bahay dito sa bukid. Kailangan yun. Kailangan talaga na laging maglinis. Kasi kung hindi natin pala linisin, hindi tayo magbubunot ng damo, kakapal talaga ang mga damo sa ating mga bahay. So, sana na-enjoy nyo tong uh, konting video tungkol sa pagbubunot ng damo dito sa aming mga dito sa aming bahay. Maraming salamat sa panonood. God bless. God bless.